O, ito na naman tayo, mga idol. So magluto na naman tayo ng ulam natin. Ayan o. So yung gagawin natin diyang manok, mga idol, gagawin tayong kaldereta. So ito, nakahanda na to. Hindi ko na pinakita sa inyo na nagbalat tayo ng ano, karot at saka patatas at saka itong mga rekado natin. So para ready na bago natin papakita. So ito, mga idol, mainit na yung kawali natin. So maglagay natin ng mantika, baka uusok yung kawali natin. So ayan, mga idol, maglagay tayo ng mantika. Kunti lang. Ayan. Ayan. Sumabog. Ito, mga idol, so maglagay na tayo nitong bawang natin. Lagay natin dito. Yan. Lakasan mo na mga hawak mo. Ito. Haluin muna natin. Palutuin muna natin bawang natin. Yan. So isusunod natin itong sibuyas natin. Okay lang yan, mga idol. Yan. Haluin natin. So maglagay tayo ng bell pepper konti. Ito, lagay natin dito. Saka sili, mga idol, dalawang piraso lang, dala nyo yan, para hindi maanghang yung ating kaldereta. Ayan. Medyo tagilid yung ano na. Uy! Sunod natin, mga idol, ito ng manok. Lalagay na natin itong manok natin, no? Ayan. Okay. Itong luto na ito, mga idol, kaldereta. Ayan. Wow, mga idol. Takpan muna natin, mga idol. After 2 minutes, balikan natin para maglagay tayo ng sabaw diyan mamaya. So, takpan muna natin, mga idol, para lumabas yung katas ng manok. Ayan. Ito, mga idol, maglagay tayo ng paminta. Ayan, oh.
Tama ang tangka.
Marami tayong mga audience, mga idol, tumitingin sa atin, oh. Pagluluto, mga idol. <laughs> Tumitingin sila, mga idol, sa luto natin kung gaano ang timplada nito. Yan, hinalo na natin, mga idol. So, lumabas yung mantika, tapos maglagay muna tayo ng tubig. Palabasin muna natin yung katas ng manok bago na ito, ano. Yung nagpainit muna ako ng tubig, mga idol, para ilalagay natin dito. Mainit na para tuloy-tuloy yung kulo niya, mga idol. Yan. Yan. Lagyan muna natin ng chicken cube. Siyempre, mga idol, lalagyan natin ng chicken cube. Ayan. Papasarap yan, mga idol. Mga mantika.
So, lagyan natin ng tubig. So, nagmamantika na yung ano natin. Yung manok natin. Yan. Yan. Diba? Pag mainit na tubig ilalagay natin, tuloy-tuloy ang kulo niyan mga idol.
Huwag paglaruan!
At siyempre mga idol, maglagay tayo nito. At saka ito, lalagay natin ito. At saka itong tomato sauce. Yun, para pangkulay sa ating kaldereta. So pwede na siguro natin ilagay itong reno. Itong reno na ilagay natin, lagyan natin ng reno mga idol para masarap, di ba? Para malasa yung ating kaldereta. So ilagay na natin yung patatas natin mga idol para, yan, lagay na natin itong patatas natin.
Gusto ko magpulit ah. Tumiyata ma-high blood mo na.
Uy na kuya, kung inakay mo.
Yeah.
Bumalik na ulit.
Yeah. Yan.
Pauwiin.
Inakay niya.
Utang pa nga eh.
Inakay niya yan eh. Inakay niya. Lalaro ba? Kaya ka muna ng koko.
Sagot-sagutin mo yung tatay mo. Ayaw pa nandito.
Naligo ko ron.
Yan. So medyo palutuin muna natin yung ating carrots at saka yung patatas at saka yung chicken natin.
Patay mo.
Medyo hilaw pa yung mga idol. Takpan muna natin mga idol.
Dos lang, dos.
Oy, paiyak na!
At siyempre mga idol, binuksan na natin itong reno natin. So ilalagay na nga natin dito sa ating kaldereta.
May tubig pa.
Ayan. So marami na naghintay ng ating lulutuin. Ayan oh. Mga audience natin ng mga idol, kaya palulutuin na natin to. <laughs>
Bawal nakahubad.
So ito mga idol, tingnan natin. Napakasarap na nito oh.
Ilagay na ang rino.
Yun oh. Wow, paluto na yung ano natin. Siyempre maglagay na tayo ng tomato sauce natin para kumulay na yung ano natin mga idol. Ba't parang malapot nyo?
Tistisan pa po. Tistisan nyo. Ano, Lord, ano, Ken.
Lagyan na natin ng tomato sauce mga idol. Kaya haluin natin mga idol.
Lord, wala yun. Lipat mo libre yun.
Medyo para pupula na yung ating kaldereta. So medyo marami pang sabaw niya mga idol. Pag maluto na yung patatas dyan, mas masarap yung masabaw-sabaw pala mga idol.
Tawin mo sa leeg mo tagilitan. Sa leeg.
Saka hilaw pa yung patatas, di pala lapot ang sabaw niyan mga idol. Siyempre mga natin itong tira natin ano, yan. Tirang bell pepper.
Tusok mo yung mukha mo doon.
Palit tayo ng tsinelas, sumasakit yung paa ko na ito.
Dapat ng dashcam ba?
Tikman natin kung okay ba yung timpla nito mga idol. Yan.
Bakit magkano ka ba?
Tikman natin konti.
Ikaw, bangkay ka nun. Sa kung sakyan mo ito, biglang ka nun, hadik yun.
Ano ka lang naman pa, mekos-mekos ka lang pa kasi kami na mag-iiwala ka.
Oh, payag ako magluto. Talaga lang. So ito na mga idol, okay, okay na yung kaldereta natin. Yan kasi malapot mga idol. Ganun lang talaga yan mga idol. Yung kaldereta natin. Yan oh. Diba? Yummy yummy na yung kaldereta natin mga idol. Ano pang gagawin natin mga idol? So ito na nga, naluto na nga yung kaldereta natin. Diba? Saglit lang lutuin yung mga idol. Pag ganyan, mabilis lang akong magluto. Pero Sarap naman yung luto natin. So ano pa mga idol, patayin na natin yung apoy nito, so luto na. So hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Sa lahat po na nanonood sa aking video. Mag-ingat po kayo palagi dyan mga idol. Sa lahat po ng gusto nitong kaldereta, shout out na lang sa inyo dyan mga idol. Bye bye na sa inyo mga idol.